Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ikalabing lima ng Nobyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan Payapa at tahimik ang lahat. Nangangalahati na ang gabi Walang ano-ano'y ang makapangyarihang mong mga salita ay bumaba mula sa iyong maharlikang trono sa langit. Pumagit na sa lupaing iyon na itinalaga mong wasakin, gay ng mabalasik na mandirigma. Taglay niya ang matalim na tabak ng iyong mga utos. Tumayo siya, ang ulo niya sagad sa langit at pinalaganap ang kamatayan sa buong lupain. Ang sangnilika ay dumanas ng pagbabago upang masunod ang yung kalooban at mailigtas ang iyong bayan. Ang ulap ay lumukob sa kanilang kampamento, ang tubig ay nahawi at lumitaw ang tuyong lupa. Isang malinis na landas sa gitna ng dagat na pula at lunti ang kapatagan mula sa naglalakihang mga alon. Ang bayan mo ay nakatawid na lahat sa ilalim ng iyong pagkalinga matapos masdan ang kamangahamanghang gawang iyon. Tulad nila'y mga kabayo sa sariwang pastulan, parang mga tupang naglulundagan sa tuwa sa pagpupuri sa iyo o Panginoon, sapagkat iniligtas mo sila. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos Siya ay purihin, suubin ng awit, ating papurihan Ang kahangahangang mga gawa niya'y dapat na isaysay Tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay na Kanya Ang Kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila Lahat ng may nais maglingkod sa puon, dapat na magsaya gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Ang mga panganay sa buong Ehipto ay kanyang pinatay, kaya sa Ehipto noon ay naubos ang mga panganay. Pagkatapos nito ang bayang Israel kanyang inilabas, malulusog sila at lumabas na dalay mga ginto't pilak. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Nagunita ng Diyos ang kanyang ginawang mahalagang tipan, ang pangako niya sa tapat na lingkod niyang si Abraham, kaya't ang bayan niya'y kanyang inilabas na lugod na lugod, nang kanyang ialis umaawit sila ng buong alindog. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Aleluya, Aleluya! Tayo tinawang ng Diyos upang magningning na lubos sa aral ni Kristo Jesus. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus sa kanyang mga lagad ang isang talinghaga upang ituro sa kanilang na dapat silang manalangin lagi at huwag mang hinawa sa isang lungsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. Sa lungsod ding iyon ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humihingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit nang malaunan ay nasabi nito sa sarili, Bagamat hindi ako natatakot sa Diyos, ni gumagalang kaninuman Igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng babaeng ito sapagkat lagi niya akong ginagambala. Baka pa ako mainis sa kapaparito niya at sinabi ng Panginoon. Narinig ninyo ang sinabi ng masamang hukom. Hindi ipagkakait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw gabi, bagamat tila nagtatagal iyon. Sinasabi ko sa inyo agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagdating ng anak ng tao sa daydig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kanya. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,